Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aba, Ginoong Maria, sumasa iyo ang Espiritu Santo ng kadalisayan at kawalang kasalanan. O Birheng Ina ng Simbahan at ng Sangkatauhan, ipanalangin mo po kami kay Jesus, iyong anak, upang muling pasiglahin sa amin ang Espiritung pumuspos sa amin noong kami ay binyagan. Samahan mo kami, aming ina at tagapagtanggol, upang lagi kaming sumunod sa inspirasyon at paggabay ng Espiritu Santo. Naway maitaguyod namin ang kaayusan sa pamamagitan ng pagkilala sa mga mabubuting kaloob niya sa amin, at mapaglabanan ang udyok ng kasalanan sa pamamagitan ng pagbabago ng puso, upang maisabuhay ang pag-uunawaan at pagtanggap sa kakapusan at kahinaan ng bawat isa. Maghari nawa sa amin ang habag at awa ng Diyos upang mapawi ang katigasan ng puso at kasalanan sa pamamagitan ng pagpapatawad at pagbibigay sa aming kapwa ng pagkakataon na magbagong buhay tulad ng ipinakita ng iyong anak na si Jesus ang aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.